At an- inililigaw nila ang taong bayan. Alam mo, inamin na rin ni Congressman Panaligan ang karapatan nila mag-fix ng term. Sinasabi ni Congressman Panaligan, iniwasan nila yung postponement at extension. Eh with due respect to Congressman Panaligan, parang hindi niya nabasa yung ginawa nilang bill. Bagamat ang title ay Fixing the Term, maliwanag doon sa bill na yon, pinopostpone nila yung December twenty twenty-five election at ini-extend nila ang term of office ng kasalukuyang barangay officials hanggang sa twenty twenty-nine. Dahil sa, ang sabi nila, ang susunod na election ay sa uh, May twenty twenty-nine. Bagamat uh, hindi nila sinasabi doon may postponement, eh hindi nila sinasabi ano ang mangyayari sa December twenty twenty-five. So maliwanag na nililinlang nila ang taong bayan sa nasabing bill. Kaya inamin na rin ni Congressman na Panaligan na ang isang bill ay dapat na isa lamang bagay ang tinutumbok noong titulo. Ang titulo nila, to fix the term. Pero ang nilalaman ay extend the term of office of the uh, incumbent barangay officials, postpone the December twenty twenty-five election, and hold over ng incumbent barangay officials. In other words, tayong mga taong bayan, inalisan na naman nila ng karapatan sa ating pagpili ng ating mga leaders sa ating mga barangays. At yan mismo ang iniiwasan doon sa desisyon ng Korte Suprema sa Macalintal versus Comelec. Kaya nga declared unconstitutional yung unang batas nila na nagpo-postpone ng halalan. Kasi sabi ng Supreme Court, hindi kayo pwedeng mag-postpone na mag-postpone ng walang dahilan. Eh wala namang dahilan ito sinasabi. Kung sakali man na mag-fix sila ng term of office, dapat prospective application. Nang ibig sabihin, kung gusto nilang gawing four years or six years ang term of office, dapat tuloy ang eleksyon sa December twenty twenty-five at yung mahalal sa December twenty twenty-five, yun ang magkakaroon ng four years o kaya six years. Yun ang sinasabi ng Korte Suprema na prospective application and not retroactive application. Ay dito eh, uh, pinamapananatili yung mga barangay, incumbent barangay officials. So mali po yan ginagawa nilang batas na yan at labag yan sa ating saligang batas. Kaya si President Marcos ay dapat pag-aralang mabuti ito kasi yung unang-unang batas na ginawa niya ay yung uh, postponement of barangay election ng twenty twenty-two Ang unang batas ng Pangulong Marcos declared unconstitutional. Ay ito, panibagong batas na naman ito, baka ma-declared unconstitutional na naman ito, ay nakakahiya naman sa ating Pangulo na ang mga batas niya ay nade-declared unconstitutional. Kaya sana pag-aralan nilang mabuti ito sapagkat ito ay labag sa saligang batas at labag sa karapatan ng taong bayan na mamili ng kanilang mga leader sa ating bansa.